Binabantayan talaga ng mga otoridad ay itong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kung saan bukod sa mga pulis, ay naka-red alert na rin dito sa Cotabato City in particular ang militar. Partikular itong 6th Infantry Division ng Philippine Army, kung saan talagang nagdagdag na rin sila ng puwersa dito nga sa Cotabato City matapos yung nangyaring shooting incident last Monday night kung saan tatlo ang nasawi at tatlo rin ang sugatan dahil nga sa insidente. Ang problema kasi ngayon din dito, bukod sa mga insidente nga ng karahasan, ay yung nadaragdagan na bilang ng mga guro na nagba-back out para magsilbi bilang electoral board.
Ayun.
Bago pa man yung shooting incident last Monday night, eh nasa 220 na kaagad yung mga nag-back out na mga teachers na mag-duty on Monday.
Oh, naku.
Pero dahil nga sa nangyaring pamamaril nitong Lunes, nadadagdagan ng nadadagdagan yung bilang ng mga guro na tumatanggi mag-serve this coming Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Particularly, ang isang school nga dito, yung 21 teachers na expected mag-duty plus their principal talagang nag-back out. Kaya naman, ang sinasabi ng COMELEC, eh talagang pinaghahanda naman daw nila ito in terms of asking the private school teachers kung sakaling sila ay willing mag-serve in replacement dito sa mga public school teachers. Pero kung sakaling wala daw talaga mga guro na uupo bilang electoral board, mapupunta na sa mga pulis ang pamamahala dito sa mangyayaring halalan. In which, ito rin yung nangyari kung maaalala natin, last 2022 May elections, national elections yan, kung saan mga pulis ang naupo bilang electoral board dito sa Cotabato City din matapos magkaroon ng massive na pag-back out ang mga guro.
Oh, Mon,
Teka, pero
Chiqui.
Mon, may nakita lang ako dyan sa video natin, no, sa footage na Marines na sasakyan. Ang sinasabi nila ngayon daw sa elections na to, dyan sa BARMM, ang Armed Forces of the Philippines ay magbabantay din kasama yung PNP. Eh dati yung quick response teams lang, mas malala ba ngayon? Mas nakakatakot ba ngayon ang elections dyan kumpara last time?
Oo, Chiqui, actually, ang sinasabi kasi din ng mga pulis at saka ng military, pinaka binabantayan nila dito ay yung sangkaterbang mga loose firearms na kanilang namomonitor. Dito nga sa Bangsamoro region pa lamang, umaabot doon ng almost or more than 23,000 yung kanilang, based sa kanilang mga intel reports na loose firearms dito nga sa naturang region. Kaya naman ganun na lamang yung kanilang pagbabantay at talagang pagsusumikap na mag-join forces itong AFP at PNP, kumbaga mag-collab nga daw itong dalawa in terms of talagang providing the security and safety na rin, assuring yung kanilang kaligtasan ng publiko, lalo na ng mga boboto dito nga sa mangyayaring halalan. Actually, bago yung pagboto, yung mga araw bago mangyari yung halalan, ng isa sa mga pinakamainit na tinitingnan dito, lalo't bukas, eh talagang kaliwat kanang mga meeting de avance na yung mangyayari bago nga yung isang araw na pahinga before the election proper. Dito sa likod ko, ewan ko kung inyo nakikita, talaga nakapwesto yung ilan sa mga Military truck, meron ding marine tank, no, doon sa bandang likuran. Dito pa lamang yan nakapwesto sa Rosary Heights 12 na barangay kung saan dito nangyari yung mismong barilan noong Lunes ng gabi. Chiqui, Jovi, Maricel.
Pero Mon, babalik tayo dun sa nagba-back out ng mga teachers na posible yung mga pulis yung mag-handle. Ano yun? Nag-underwent na sila ng training for being election, ano yun, yung mga member ng Board of Election Inspectors? Kasi baka mamaya, hindi nila alam kung anong gagawin nila, ano yung assurance sa alam nila.
Oo, talagang pinaghandaan na rin nila, Maricel, no, yung mangyayaring eleksyon dito sa BARMM. Actually, yung 800 na naging dagdag na puwersa ng mga pulis na pinadala dito sa rehiyon ay pawang nanggaling yan sa NCR, meron din nanggaling sa regions 10, 11 at 12 na pawang mga nag-undergo naman daw o sumailalim sa training para nga sa mangyayaring eleksyon. Ibig sabihin, kakayanin din nila kumbaga yung mga ginagawa ng mga guro bilang bahagi nga ng Electoral Board o ng mga Board of Election Inspectors dito sa lugar. At saka hindi na rin daw bago ito, lalo nga yung mga nag-duty na rin last year dito nga sa Cotabato City na sila din naman ng namuno o nanguna sa pagpapatupad ng halalan dito sa lugar.
Alright, maraming salamat at ingat ka dyan, Mon Gualvez.